Ano? Di nakakadagdag ng pagkalalaki ang pagiging babaero. Pinatunayan nyo lang na sa babae mga wala kayong respeto. Ilang babae pa ang kailangan mo para tumino? Gaano pa karami? Kung nagawa ko yan sa pamamagitan lamang ng isang babae. Hindi ako perpekto. Minsan na rin akong natukso kaya nasayang yung iningatan ko. Ang kaibahan natin, pinagsisihan ko yung sa akin, yung sayo niyayabang mo.